Ayan, nakita niyo si Madam Diwata. Hi, Madam! Good afternoon. Nasaan na yung ano ko? T-shirt ko. No.
Ito ganitong t-shirt.
Opo.
Pagka mayroon.
Oh, sige ah. Ayan, nakita natin si Madam Diwata.
Wala ka bang t-shirt para meron kami.
Ayan o, si Madam Diwata. Nandyan ngayon sa kanyang tindahan. Mahaba ang pila niya. Ayan. Madam, pa-shout out daw Jocelyn Ga.
Jocelyn Ga, hello.
Ayan. Thank you po. Tao, ang haba ng pila. Dito pa rin sa paresan ni Madam Diwata. Ayan. Shout out sa lahat ng mga nanonood ng aking live. Ayan. So, nakita nyo, ang dami kumakain. Marami pa ring order at nag-monitor lang si Madam Diwata. Nag-check. Ayan. So, ang daming kumakain dito sa kanyang parisan. Ganitong oras. Ayan, daming nagpapapicture kay Madam Diwata kaso medyo busy siya dahil may inasikaso siya doon sa kanyang kitchen. Shout out sa ating mga viewers. Hello and good afternoon. Alas 12 na. So, nag-ano lang si Madam Diwata, nagmo-monitor sa kanyang mga tauhan. Ayan, si Madam Diwata, oh, tingnan nyo guys, kahit mainit, pinagbigyan niya yung kanyang mga bisita para magpa-picture. Ayan. Sa kanila, oh. Di ba? Nakita nyo guys, kung gaano ka, ano ni Madam Diwata, kahit na ang init pa. Oh. Dami pa rin nagpapapicture sa kanya. Shout out sa'yo. Diba? Sobrang init, guys. Naka-picture siya. Dami niyang mga nagpapapicture. Kaya,